Okay mga boss, welcome back at may gagawin tayong concert na AV302 stereo. Okay. Ang sabi ni customer ay may signs of repair na ata to. Tapos ito may mga hinang na nga. Then may sumabog daw sa loob, kumbaga may nasunog na pyesa. Ayan. So, may nasunog dito. Ito pa yung cover niya. Ayan. Then, bago na rin ata itong mga resistor kasi ang resistor nito dati 3 watts lang na ano. Pero pwede naman to mga boss. So, bago natin ano, hindi na siguro natin ititesting to. Ganoon naman talaga yung procedure kapag ano, may i-repair kayo. So, sightseeing muna, kumbaga tingnan muna yung mga status ng mga pyesa, tingin-tingin muna bago tayo humawak ng tester o ano, kung sakaling may unusual katulad nga nun, nasunog. Din, sunog din pala yung ano dito, oh. Sunog din pala yung ano, resistor. So kalasin natin tong main board. Then, ano ba to? Nano na rin pala, na dugtungan na rin. Baka maiksi yung wire kaya dinugtungan. Ito maiksi din. Kaya siguro nadugtungan. Ayusin na lang natin yan mga boss. Din dito naman, may napansin lang ako dito na bago atang palit ng mga potentiometer, saka na natin problemahin yan. Pero ito, siguro kailangan palitan din natin kasi may damage yung ano, potentiometer. Okay, kalasin ko muna to. Hindi na natin ititesting kasi obvious naman na may sira siya. So, ang sira niya ay itong isang channel. Okay mga boss, kalasin ko muna. Okay, ito kinalas na natin yung main board para ano, dito muna tayo mag-focus. So, anong nangyari dito, madumi na rin yung board at huhugasan ko to para malinis natin. Then, ipo-pull out muna natin itong mga transistor para ma-check natin. So, tingnan natin ang ano dito. So, may signs of repair na rin talaga siya. Tama yung sabi na ano, na repair na. Pero dito naman sa baba, mukhang wala pa namang signs of repair dito. I-check upin na lang natin yan. So, kakalasin ko muna to, mga transistor. Medyo natutuklap na rin yung ano. Ayusin lang natin ang bahagya yung mga hinang. Then, itong dalawa, baka itong dalawa sira, baka ito ayos pa. Tester na lang natin. Tsaka yung ano. So, pinaka-focus talaga ng troubleshoot dito, itong linya na to. Yan. I-check din natin itong mga bias transistor niya kung may buo pa dyan or sira na. Pero mukhang bagong palit din ata yan eh. Pero double check na lang natin. Tama naman yung position ng ano kasi dito 1941. Itong dalawa ay 5198. Double check na lang kasi matindi ang pakasunog niya mga boss. So baka may nag-short dito na pyesa or may mali.
So wala pa naman dito kasing hinang sa ano eh. Yung part na to wala pa namang hinang. Hindi natin alam kung bakit siya umusok. Siguro ano, bago magkabit tayo ng power transistor, i-monitor muna natin yung bias muna yan. Tsaka yung DC output. Okay? Balikan ko kayo. Kakalasin ko lang to. Huhugasan ko yung board. Tanggalin ko yung relay. Papatuyuin natin din. Saka natin i-check. Ngayon, update ko kayo mamaya kung ano nangyari na dito. Okay, mga boss, nalinis na natin tong board. Pero itong sunog, siguro lacquer thinner na panlinis nito at saka yung board. Pero itong ano, yung board, tama, yung board at saka yung resistor. Tapos itong nasunog na resistor na 100 ohms, papunta yan dito sa C2073, ayan o. So check natin yan. Then tabi muna natin to. Yung transistor naman mga boss, na check ko na. Ang problema niya, itong isa, sunog na talaga. Itong isa shorted, yung kapares niya oh. Itong collector emitter yan, palo na kabilaan. So itong iba okay naman, wala namang shorted. Good naman siya, yan. Pati itong isa okay naman yan, yan. Okay, so dalawang transistor ang papalitan. Then dito naman sa board, tanggalin natin tong ano, check muna natin tong transistor kung ayos pa siya. Tabi muna natin. Ito kasi yung pinagdaanan ng ano eh. Saka tanggalin na rin natin tong ano, para ma-check natin kung may sira pang iba. Kasi dito lang naman nasunog siya eh. Yan, sunog. Tapos ito yung isa. Mukhang nasunog din ata mga boss, pero ano na lang natin. Test na lang natin. Mali ata yung test na. Okay. Mukhang ayos pa. Oh.
Mukhang ayos pa to. Ibabalik natin to. Tapos, balik ko muna tong relay na tinanggal natin dito. Tapos linisan natin to. Palit tayo ng bagong resistor. Tapos check natin yung mga bias nito kung normal na. Saka tayo magkabit ng bagong power transistor. Okay? Update ko na lang kayo mamaya. Okay, mga boss, so nakasit na tayo sa DC volts. Ayan yung ano natin. Ngayon susukatan natin ng bias to dito, dito. Tsaka itong tuklap na to, ayusin na lang natin to para maihinang natin ng tama mamaya pag nagkabit tayo ng transistor. So power on ko na. Bakit naka-off pa ba? So check nga natin kung nagkaroon na ng bias. Power on ko muna yung ano. Parang ayaw gumana ng ano. Ayan, 0.3. Yun, nag-switch yung relay. 0.3 na rin. 0.3. Okay naman. Ano kaya nangyari dito? Ba't umusok? Yung DC out nga, yung DC offset nga. Check nga natin. DC offset niya. Oh, mataas yung DC offset niya, oh. Mga boss. Nasa 1 volts. May problema yung kabila. So may problema. Yung isa naman, ito. 1 volts yung DC out niya. Itong dito ay normal na. Check nga natin yung bias ulit nito. 0.3. Tapos 0.3 din. Pero yung DC offset nila ay mataas. Mataas yan. Umaabot ng 1 volt. So check na natin yung mga pyesa dito. May problema pa siya. So dito sa kabila okay na. Sa kabila may problema pa. Tingnan natin kung anong dahilan pagkaroon niya ng DC out. So hanapin ko muna mga boss, then balitaan ko kayo mamaya kung ano ma-check natin na sira dito. Okay mga boss, so ang ginawa ko dito, yung usual na ginagawa ko, yung pag may DC out na 1 volts pababa dito. So nagpalit tayo ng transistor dito, yung sa differential. Dual differential kasi itong amplifier na to. Bale, ano, actual na nating pinalitan yung apat na yan. Ito yun. Ito yung apat na yan. Ngayon, titingnan natin kung bumaba na yung ano niya, DC offset niya. Ngayon, kung hindi pa rin, magto-troubleshoot pa tayo dyan. So, teka lang, i-prepare muna natin.
Tester natin. Lagay natin sa DC. Then prepare tayo ng test rod. Power on ko na. Padaan dito sa ano nga pala. Nakadaan pa rin yan mga boss sa test valve yan. On na natin. Then lagay natin to sa ground. Sukatin na natin dito. Ayun. 0.012 na. Yung kabila, 0.04. So dito tayo magsusukat para siguro. 0.012, 0.04. Okay na mga boss. Pwede na tayo magpalit ng power transistor. So saglit lang, mag-provide lang ako ng power transistor na ikakabit dito. So balik na lang tayo, then finalize na tayo. Kung ano, ay may gagawin pa pala tayo dun sa ano, sa harapan, no? Mga boss, so nagkabit na tayo ng dalawang transistor at dito pala na chat ng may-ari. Yung ano daw, yung speaker selector o yung speaker terminal. Mali daw yung nabili. Sabi ko pwede naman to. Tawag dito. Kasi pag tiningnan mo nga, pag nilagay mo dito, ang direksyon niya ay andito sa taas yung positive eh. Positive, tapos positive. So ang gagawin natin dyan, pagpapalitin natin yung dalawa para tama pa rin. Tapos itong dalawa na to ang i-jumper natin. Tapos itong wiring, dahil maiksi na, papalitan na rin natin yan. Okay? So, balikan ko na lang kayo mga boss. Ibalik muna natin dyan, tapos tanggalin ko muna yon, yung ayan o, may crack na potentiometer. Papalitan ko yan. Then testing natin ulit pag na-finalize na natin. Okay mga boss, so naayos na natin. Eh, ayos lang natin tong wiring mamaya. Kinabit na natin yung transistor, andyan na, nakasalpak na, hindi pa pala ito naka-screw, pero yung wiring. Yung configuration ng ano, speaker terminal ay binalik na natin sa dati. Yan, negative, positive, yan. Ayos na yan, pati wiring binago na natin. Ngayon ay ipa-power on na natin. Ay, sumasayaw yung ano. So, try. Ayun, gumagana na, volume. Okay na. Ito yung huling pinalitan natin, napansin natin may basag. So, ayos na mga boss. For some reason, hindi natin alam kung bakit lumiyab yung ano, pagkakabit ng transistor. Hindi natin malaman kung anong dahilan kasi chinik naman natin yung isang transistor, okay pa naman. Nasunog tong resistor na to na maliit. Tapos nasunog talaga to. So hindi natin masabi kung anong dahilan talaga niyan. Gawa ng pagkabit naman natin ng mga pyesa na gumana na siya.
Wala naman tayo napansin na maling kabit kasi hindi pa nasusubukan hinangin dito. Sa kabila naman, iba naman ang naging kaso dito, mataas yung DC offset niya. Kaya nagpalit tayo ng apat na transistor. So baka nataon lang na defective yung pyesa na nabili ng unang gumawa, kaya pagkabit eh nasira. Hindi lang natin masabi kung anong exactly. Pero ang mahalaga, nagawa na natin. So mga boss, hanggang dito na. I-chat ko na yung mayari. Hanggang dito lang yung vlog natin. Maraming salamat.